Inaprubahan sa Supplemental Agenda sa thirtieth Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang reversion ng pondo na nagkakahalaga sa mahigit two million pesos mula sa unexpended capital outlay balances ng fiscal year twenty eighteen hanggang twenty twenty-two para sa rehabilitasyon ng kantin ng lumang DepEd Building sa Old Capitol Compound, Cabanatuan City upang gamitin bilang bakery. Saklaw din ng pondong ito ang repair sa ilang bahagi ng Sierra Madre Suite na nasa Barangay Singalat, Palayan City. Ayon kay Public Employment Services Officer Luisa Pangilinan, kasabay ng pamamahagi ng bigas ng pamahalaang panlalawigan ay namamahagi na rin ng libreng tinapay para sa mga Novo Ecijano.
Request po namin ay uh, yung idea, it came out dun po sa pagbibigay ng hindi lamang po bigas tulad ng sinabi ni Board Member Padillo, uh, kung hindi, pati tinapay po, no? Uh, nagbibigay na rin tayo for uh, hindi lamang sa Cabanatuan, kung hindi, lalakad po ito pa sa buong Nueva Ecija.
Makakatuwang ng provincial government sa bubuuing Nueva Ecija Bread and Pastry Commercial and Training Center ang Technical Education and Skills Development o TESDA at Department of Labor and Employment o DOLE.
Naisip po namin na i- i-reconstruct or uh, paigtingin yung ating dating provincial bakery. Pero ang pang- magiging pangalan na po ay uh, Nueva Ecija Bread and Pastry Commercial and Training Center. Mayroon pong training center na kalahok kasi po uh, ito po ay in partnership with the with TESDA po, TESDA and the Department of Labor and Employment kasi po uh, yung sa atin po, yung building, tapos yung pong equipment ay manggagaling po sa Department of Labor and Employment.
Maliban kasi sa paggawa ng tinapay ay magkakaroon din ng libreng training sa bread and pastry production para sa mga Novo Ecijano, kung saan ang gagamitin namang training area ay ang dating tanggapan ng Civil Service Commission sa Old Capitol Building na kasama din kukumpunihin. Ilan naman sa pangunahing kinakailangang i-repair sa Sierra Madre Suite ay ang repainting ng mga walls at ng mga sirang ceiling. Kasama sina Jeff Gonzalez at Tom Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.